Yung unang-una, kaya kailangan na madesisyonan agad ng COMELEC ito bago mag-June thirty. Kasi um, nakalagay din kasi sa batas na bago mag-June thirty, may proklama na yung mga kinakailangan pang mga kulang na, na, na party list, no, doon sa uh, sa Kongreso.
Mm. Mm.
So ang problema naman namin dito sa Youth uh, Duterte Youth Party List, naging mouthpiece lang ito, no, ng mga ng pamilyang Duterte at saka ng uh, uh, na nag red tag sa mga progresibong grupo.
Mm. Mm.
At makita mo naman ang performance niyan for the last two Congress. Ano ba yung ginawa ng uh, Duterte Youth Party List? So the records would show, no, kung ano ba yung naging records niya para irepresenta niya yung mga youth, no, yung mga kabataan. So wala naman yan talagang tunay na representasyon at gumawa ng mga batas para sa kapakanan ng ating mga taong bayan, ay ng ating mga kababayang youth, no, yung mga kabataan natin.
Mm. Mm.
Kaya yun ang sinasabi namin diyan na sana ay madesisyon na na ito ng COMELEC para naman maka uh, ma- maiproklama na yung mga uh, qualified din naman ng mga party list. Kasi kung ma- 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 ma-finalize na ito, tatlong party list ang uh, pwedeng umakyat, no, para sa uh, mapunan yung kakulangan ng party list sa ano.
Mm. Mm.